Guys, so for today video, mag-clean ta sa kwarto din na nanay abot sa akong tito karon. Na, ready na mo guys? Apera! So, butang natin yung cellphone diri, ah, guys. Wait lang guys, mangita ko pag para guys sa cellphone. So, dili natin butang cellphone guys kay para ma kay matumbay siya guys. Mag-clean na tayo sa katay sa akong nanay kay mabuto sila. Mamuha sila guys. Ay, mikas sir guys, mamuta kuan diri guys. So, mo ni unlan sa akong nanay. Unyang usa ka unlan, mo siya pahumot gamiton niya nabilin ng pahumot ko niya karon. So, ang usa sad, oh lagi lagi lagi.
Awa te. Awa, awa, awa sa magic.
Hmm. Mo ni siya napahumot di sa kwarto.
Bye-bye.
So, nindot siya na kwarto guys.
Irad eh.
Guys, pero butangan pa rin siya pink kay ugma.
Ayaw, ayaw. No, sige, supagon si karon. Laban niya may aircon, guys.
Wala sad. Mo ni siya na remote T V dira gipapilit siya sa sa. Dira guys ano, gipapilit diri guys. Mahal kay palta mo aga sa akong tito. So, butang itong remote dira kasama kay tanan.
Okay.
Unya manglupya ta sa katre hugaw kay tanan. Wago tong online palihog. Then kita ka tayo nag-vlog ko.
No.
Mo ni online sa akong tatay. Buto siya sa akong online. Karon sa una pangan na sila sa akong lola. Lola, unsa man ni siya? Susakon din siya. Asa di akong online di guys? So, nasa ubos guys. So, unsa pa man karon guys. Wait lang ninyo guys. five minutes lang ninyo guys. So, kuha sa akong online karon guys. So, tadun ta mo sa among kuan guys. So, kuan kang sukal ko sa guys. So, kuha na to online na to eh. Kuha na to online na to guys. Aray!
Sorry, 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 sorry.
Kuha na to online.
Okay, okay.
Ay, akong chalilas day guys.
Ow!
So, asa usa ka chalilas ni guys? So, kabii na guys. Sapit na kabii.
Ah!
So, kuha na to ang ulan ako.
Ate! Bulang ka na ni Ron.
Okay, Now ta guys. Isang ulan.
Ah!
So, mga una mita. Mama na ko.
Patignaw.
Mag-clean. Mag-clean ta.
Up!
Tignan gwapa na. Hawa dra, pi.
Up!
Hoy, mahugi ko sa taas.
Password sa!
One, two, three.
Yan na.
Sungog sa mangkod. Napapay unan sa usa diri guys, no. Nagkuan ko diri, nag-cellphone ko diri mga duha sa akong nanay ni.
Amo aduha. Nga.
Namukwarta sa akong kuan.
Kuha na. Nakuha na blue.
Ang ganyan. So, kuha, napapay hapin usa. Kuha na to guys.
Ah! Uy, kaya na to.
So, napay hapin as no. Nice siya guys, pero daghan kay mumho diri. So, ato tarungon ang katri guys. Wait lang guys. Ako yabyaban ang katri. Patindot guys na siya.
Ah! Ah.
Doon mo sila kung tito. Unya, maghipos na karon.
No, ka sa
Nindot kayong katri. Ana, yabyaban siya na to karon guys. Kay hugaw kay tanan.
Ya ate, pe.
Ikahinda na to.
Nga na nimo.
Katol kay tanan.
Hala. Patay ka do.
Ano dahil ka pa mo ko.
Sabon pink ni Mami, oh.
Sa bunting sa akong lula, mao ni gamiton niya na karon. O yung gamiton sa akong ate niya napakoy nanis. Na-stuck sila na ni Usara. Na napa dito wag gigamit nila karon. Butang nila sa plastic kay mahuwag man sa tanan. So, ato pilo ning habol kay kay magkatag-katag na siya guys.
Choo!
Saba kay sa akong manghod guys. So, kuan ta ron posta.
Uy! Sa man bago ako dani.
Kay wa ko'y lingaw karon, mag-live ba nang ko karon guys na. Gahapon na mag-live ba nang ko niya. Ito charge ba ako cellphone na.
Pataki, tralala, tralala.
Yan na pa ko eh. Kani online ako.
Pataki, tralala, tralala. Ba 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 ballerina cappuccina, tralala, tralala.
Unya, butang na to dira ang unya kakinsa ko na ning habol no.
Riley.
Humat pa ba siya guys?
Aton!
Pero humat siya gamay. Ato lang pilon kay basta makita kong lula diri.
Riley, la, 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 cappuccino, assassino, assassino, cappuccino.
Asa at mo ni ang katri ano ni. Mo ni online.
A- akong papa kay nagtrabaho sa Manila.
Diri kay arbon bon. Buang ka mo.
Yok.
May sakit ka mo acting eh. Buang.
Joke gani.
Dahil di kasi ko. Sobra ka
Mura kag si mami da.
Mo ni ulan sa akong lola. Ato hapinon mao din siya guys.
Dili lagi lola lagi.
Ay nanay di ay.
Dili.
Hmm, pwede sa dai pagbot.
Mami.
Pagbuot. Hindi ka mag
Mami man na kay tita man na.
Mo ni siya na ulan.
Joke.
Nagipos sa karon.
Ikaw, ikaw pagtaon limpyo dira.
Paglumpia sa dito sa gawas kay nag-vlog ko. Dahil pagsamok-samok na.
Dugay mo kayo si tito. Asa mong duaan?
Ako siya kas unsay duan?
Duaan ba na to?
Karton.
Oh.
Nagtito gihipos niya. Kay samok-samok ko na na. Yun siya, galagot siya to. Say kadu. Abot nimo sa ban kadu.
So may pa siya pagkapin eh. Guniti sa atin. Ano sa ba?
Ana na lang noon. Kayo.
Ayaw.
Hindi.
Ayaw, ayaw ka nanay ni.
Ayaw.
Isod pa.
Ayaw.
Tapulan kay kong manghod guys. Di na siya na ako siya tagaan og makaon karon. Kay magpalit og makaon karon.
Ayaw! Ah.
Sa tuon nimo. Di mo gikamutabang na ko.
Sige na, sige na.
Dali eh.
Gayto ha?
Hmm. Dali ba isod? Oh. Pero nga ba?
<laughs>
Eh, pakita bati ba kay kag naong banga ka. Ay, ako na pa na i-post sa Facebook ko banga ka.
Agay! Gayto makauna, bago na kita ani ron. Naahit ba yung ayin ni oh? Lali! <laughs>
Wala, ni kuha ng oras, sana oras ron.
Mama! Mama!
Lo, alas sais na guys. Ting panguros na ron.
Panguros, oy!
Mana ko.
Ik alas diyes ba yan? Mututot na ba yan? Sugtong ka ng mga to.
Alas diyes, alas sais na karon guys. six P M. Ay, six P M pa tayo. Kagapon nag-live mi.
Glasses or Lord of me.
Kato kung kuan eh, kay kuan sa kuan ba diri ah. Nya, katong katong chanilas na katong kuan guys para katong tinuod re.
Luto na?
Nya din siya tiyan. Diri, nay ni like three kabuok guys niya ako ni like sa ko sa akong profile niya.
Ay! Kapoy ni hamoy. Mantika na?
Kinsa din nag-like ana no guys so. Manggod basta nag-like sa karon guys.
Sana?
Naman na siya guys, tara.
Te, mga na ta, te!
Oh, niya na tataod lang.
Ma, wala ko na niya hipo sa kwarto, ma. Asa di sila Ate Cindy og si Tito, te?
Nang laka, abot lang ge.
Sila lakaw?
Gikuha niya si ti kuha niya. Gikuha si ti. Ku.
Nikuha si Tito Ate Cindy?
Ah, kuha si ti Cindy.
Sus!
Ugaw na jud kay ning ulana guys.
Bombardero, crocodilo, really
Dugay na jud kay niya siya guys. Tagikan pa siya bilpal. Amoy, amoy akong lola.
Patati,
Nya, kay siya dugay na siya ning ulana. Lami kay kung maglagot ka rin.
ay,
Nya, mo ni siya na habol lang mo. Kung pag-uwan, maghabol sa mi karon.
Bilyad na na!
Ay,
Bilyad na ba? Ano na?
nindot kay siya na.
Ana?
Kuan karon guys.
Ana ba? Ana ti ba?
Ah, wala man kay kuan bula-bula.
Naman ko!
Manglumpyo na po taron, mamilhig ta karon guys.
Ana ba, ana?
Mo nito alias ako.
Hala, patay, patay na naro, patay.
Tatay. Baho kay sir na siya. Mo ipanglaba wala may gilabhan ko. Anto dugay na. Para mo ni siya na sa amin. Na. Sa amin siya guys. So, ano siya sa amin. Guys, so wala wala. Ito ibutang sa amin. Panty sa akong nanay.
<laughs> Yo.
Uy, bahuwa guys eh. Mapila ba? Siya. Sige siya panawin na siya rin mo. Uy, bu! Uy, nabuang!
Bal bal batapi tre tre. Puta na ako, wala na sikit.
Ay, gikakasiyat maka kay na-vlog ba ko buanga ka?
Wala sad.
Hmm, wala sad. Yat yat siya guys, gara siya gana guys, mag-vlog-vlog ko guys. Basta kong nanay guys.
Ah!
Hmm.
Ako ano naman na, ay natag na niyo.
Hmm. Nanay ni, buang.
No, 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 no. Ako man na, na.
Uy, makatuswag eh, kang buanga ka.
Patay yun naman tayan.
<laughs> Charger na ko guys, sa cellphone.
Tumbak ko na palayo.
Gagana na siya guys eh. Dugay pa kayo ng cellphone. Nya na, naglumpia pa. Hi!